At twenty-nine and I find
Back to my channel. For today's video, isi-share ko lang sa inyo yung mga prices ng mga tourist spot sa Hongkong. Lalo na ngayon, kung gusto niyo mag-travel sa Hongkong, ibibigay ko sa inyo mga updated na prices. Ah, ngayon na to ah, ngayong month ng twenty, ah, ng March twenty twenty-three. And alam naman natin ngayon sa Hongkong medyo maluwag na. Wala nang mga swab test na kinakailangan. So nag-open na rin sila this year. So talagang mas okay siyang pumunta ngayon. And yung weather ha-, ngayong March and April ay medyo malamig pa rin naman. So parang mga Hongkong pa rin naman yung lamig nila. <laughs> I mean, Hongkong, parang Baguio pa rin yung lamig nila doon. So yan, so pwede pang pumunta. Lalo na ngayon, malapit na ang Holy Week, mahaba ang bakasyon natin at ninyo. Baka gusto ninyong maiba naman, hindi naman mag-beach, gusto niyo magpunta sa ibang bansa, lalo na ngayon kasi, di ba, medyo trending ang pagpunta sa mga Taiwan, Hongkong, Singapore. Singapore medyo mainit nga lang, so Bangkok. So kung gusto niyo at first time niyo pa lang, mas siguro mas magandang puntahan na una ay yung Hongkong. So ngayon, isi-share ko sa inyo, pero hindi ko na lang sinama dito yung sa mga plane ticket, sa mga airlines, kasi baka meron kayong mga gustong sakyan. Katulad ng baka gusto nyo kasi Cebu Pacific, or meron naman tayo dyang P A L, meron pa rin naman atang Air Asia. Then kami kasi ni Nanab, uh, since nagkakaroon kasi mga problema ngayon, di ba, sa Cebu Pacific. So, nag-shift muna kami sa Cathay. So, yon, baka gusto niyo lang din i-try. Then, mapapanood nyo rin naman doon sa last vlog ko before. So, yung kung may free food ba siya, ano ba yung itsura ng loob ng Cathay Pacific. So, yun, pwede nyo naman balikan yung video na lang or yung vlog ko na lang. So, hindi ko na rin shinare yun. And, pati yun sa mga, sa hotels, hindi ko na rin siya sinama dito <laughs> sa mga isi-share ko sa inyo. Kasi baka mamaya, mas gusto ninyo, mas magandang hotel, or gusto nyo naman yung budget, yung budget lang, yung ka-, pasok na pasok lang doon sa ano nyo, budget ninyo, mga hostel, so yung mga ganon. Pero kung gusto nyo rin i-try yung kung saan kami nagstay ni Nanab nung last, last February twenty-six nung pumunta kami noon. So last month lang, kung gusto nyo. Uh, pinakita ko rin doon sa vlog ko yung itsura ng hotel namin. Doon sa bandang central yon. So yon, try nyo na lang din i-check. Siguro kung hindi nyo naman napanood yung vlog ko yun, pwede nyo na lang panoodin. So yun, marami namang magagandang mga hotel doon. And depende kasi kung saan nyo gusto eh, mag-stay. Kunyari, meron kayong gustong puntahan na mas malapit kayo doon, or kung gusto nyo sa may Disney, kasi sa Disneyland mismo eh, kung uh, may anak kayo, pwede naman doon na kayo sa Disneyland kasi meron din man silang hotel doon. So yun mga yon, hindi ko na shinare kasi baka iba-iba naman kasi tayo ng gusto, di ba? So kung pasok sa budget ninyo, kung gusto ninyo is maganda talaga. So yun, nasa inyo naman yun. Uh, pwede naman kayong mag-check sa Agoda. So sa mga Agoda, meron din noon na para makapag-book kayo. And sa, saan pa isa? Sa booking dot com, tama no? Sa booking dot com meron din. Pero kami kasi ang ginamit namin is sa Agoda. So yun, pwede kayo mag-check doon para makita nyo na kung ilang ano ba, kung ilan ba kayo. Yun, check nyo lang naman eh, para ma-estimate nyo na rin yung price. Uh, para pa lang bago kayo makapag-travel, mapag-ipunan nyo na, diba? So meron pa naman tayo mga ilang weeks pa naman. So yun, makakapag ano pa tayo, mm, makakapag-plan pa tayo. So start na tayo doon sa mga uh, entrance fee. So ito, updated naman to ah, as of March na to. So unahin na natin yung Disneyland. So syempre lahat naman tayo pag pupunta tayo sa Hongkong, di ba? Ang gusto natin puntahan is Disneyland. Kahit naman na ngayon, ako kahit na ganito yung edad ko, gusto ko pa rin Disneyland pa rin. Syempre yung parade, yung ma-experience mo yung pagkain ng mga ice cream doon ng Mickey Mouse. So yun, mga ganun naman talaga yung mga gustong makita. Mamili ka doon sa store doon sa loob ng Disneyland. Fireworks, makita mo. So, yun at yun lang naman ang mga gusto nating makita doon. So, kayo mga kalatseras, bigay ko sa inyo yung price. So, una sa lahat, kapag zero to two years old, free pa naman yung mga bata. So, wala silang bayad. Tas, ito pala mga isi-share ko pala sa inyong to, Klook ang ginamit namin dito kasi sa Klook kasi mas mura. And para maiwasan nyo na rin na pagpunta nyo mismo doon, for example, punta kayo sa Disneyland, pipila pa kayo, di ba? And medyo mas mahal ng onti yung price niya. Kaya mas maganda dito na lang kayo sa Klook. Mag-book na lang din kayo ng mga gusto nyong puntahan. So yun, para mas makamura kayo. So yun nga, kapag zero to two years old, free pa sila. So kung may mga anak tayo, pamangkin, na gusto nating isama, free pa po sila. Wala naman po sila doon sa mga katulad sa mga ano, na height ang tinitingnan, no? Hindi po, sa edad.
And then, kapag senior na po, yun mas mura. six hundred ninety-nine se-, ah, six hundred ninety-seven pesos lang po yung price po ng entrance sa Disneyland. So, yun, medyo mababa po talaga. So, sulit na sulit talaga pumunta ng Disneyland. Medyo mahaba nga lang lakarin sa Disneyland, pero may mga ano naman doon eh, pwedeng pahingahan. Meron namang kainan at pwede ka namang umupo doon sa mga side, sa mga side nung parang may mga street-street din naman kasi doon. So, pwede pa rin naman sila magpahinga. So, pwede rin pa rin natin dalhin yung mga seniors natin doon sa Disneyland. Actually, kami rin, dadalhin din namin ulit doon yung mga seniors namin. Ah, hindi lang namin alam kung kailan, pero this year, babalik kami ulit ng Hongkong. And then, kapag age three to eleven naman, years old, so three thousand one hundred thirty na po ang entrance fee nila. So, yun, medyo tumataas-taas na. And then, kapag adult na, twelve years old to, ah, sixty-four. So, pasok pa rin pala yung sixty to sixty-four years old ng senior, ng senior, four thousand one hundred thirteen pesos na po yung price niya. So, medyo nagmahal na rin yung price dun sa Disneyland. So, kung gusto natin pumunta ng Disneyland, so ito po yung mga prices. Ilalagay ko na rin po dito yung mga price nila para mabalikan nyo po kung medyo na-miss nyo yung binigay ko inyo, sa inyong amount. So, yun. And then, pagdating naman, ay kung yung mga anak nyo naman kasi is mahilig naman sa Ocean Park. Di ba meron naman sa Philippines sa Ocean Park? Yon, kung gusto nila nanonood ng mga dolphins, yon. Tama na, dolphins yun, no? May show sila doon. Doon, pwede nyo rin din sila dalhin doon. Pero sa Ocean Park kasi medyo open kasi sila eh. Katulad din naman ng Disneyland, open din naman sila. Mainit nga lang. So, yun. Sa Ocean Park naman, so same lang din sa Disneyland kapag, ah, one to two years old, free pa rin. Free pa rin yung mga bata. Parang ganun yung mga edad yung mga free dun sa Hongkong eh. And then, three to eleven years old is one thousand five hundred six pesos. So, medyo mas mababa siya sa, ah, Ocean, ah, sa Disneyland. Mas mababa tong Ocean Park kung gusto yung puntahan. Then, kapag adult na, two thousand five hundred ten. So, yun. Yun yung mga prices nila. Mas mura dito. Pero kasi ako, kung sa akin lang ah, mas kung papipiliin ako, mas gusto kong pumunta sa Disneyland. Siyempre, di ba sabi nga nila, yun daw ang ano, ah, kapag pumunta ka doon talaga lahat ng, parang feeling mo lang ah, napakasaya nung araw mo. Kapag nandun ka, problema mo, makakalimutan mo talaga lahat. So, yun, mas maganda yung kasama mo family mo. And lalo na kung hindi mo naman kasama yung family mo, boyfriend mo, pwede rin naman, asawa mo, at lalo na yung anak mo. So, yun. Yun lang naman. And then, Itong mga sinishare ko sa inyo, ito yung mga madalas pinupuntahan, lalo na kung first time nyo sa Hongkong eh. Actually, kahit hindi naman first time, paulit-ulit kayong pumunta doon. Ito, ito pa rin ang pinupuntahan kasi kami ganot ganon. Kahit napuntahan na namin, pinupuntahan pa rin namin ulit. So yun, wala lang, parang ibang-iba talaga kapag pumupunta ka ng ibang bansa. So yun lang din yung masasabi ko. Parang iba-iba yung pakiramdam. Lalo na ngayon kung medyo malamig pa. Hindi pa masyado nakakairita yung ano. Kasi kapag doon talaga, pagdating ng April, then yan, pagpasok na August, September, naku po, grabe, ang init talaga. Para siyang, kung nakapunta na kayo ng Thailand, parang gano'n na yung init niya. Talagang lalabas ka na lang pag hapon na siguro talaga. Kasi, grabe, iba yung init niya, nakaka, masakit na sa balat. So, yun. Anyway, uh, punta naman tayo sa Ngong Ping. So, yung Ngong Ping naman, yun yung cable car. So, cable car siya. Uh, may dalawang klase kasi yan eh. Meron kasi yung um, cable car na crystal at saka yung hindi. Kasi yung pag sinabi natin crystal, yan yung, yung pinaka-floor niya. Makikita mo pati yung ano, ilalim. Sa bagay, yung dinadaanan niya, nakikita mo siya, glass siya. So, full glass siya. So, umpisa na lang muna natin doon sa may ah, uh, uh, cable car nila, yung three sixty nila. So, one way pa lang ito. Kung senior ka, seven hundred thirty-two pesos ang entrance fee. Then, pagdating ng age ng three to eleven, five hundred twenty-three pesos. And then, kapag adult, same lang din, laging gano'n naman eh, twelve to sixty-four, uh, one thousand one hundred fifteen pesos. So, parang ano lang din, no? Halos magkalapit lang sila ng Ocean Park. Then, kapag round trip naman, kasi yun ano lang yun, papunta pa lang. Tapos pipila na naman kayo, bibili na naman kayo ng ticket pabalik. So, mas maganda, round trip na ang bilhin ninyo. Kapag round trip naman, kapag senior, eight hundred nine. Then, three to eleven years old is six hundred pesos. Then, kapag sa twelve to sixty-four years old, one thousand two hundred twenty pesos. So, magkano lang din naman pala yung pagitan ng one way sa round trip nila. So, kung ako sa inyo mga kalakwatseras, ang avail na lang natin sa Klook is yung round trip na. So, yun. And then, pagdating naman sa Crystal, ito nga pala mga kalakwatseras ha, yung Crystal kasi, yung iba kasi hindi nila pinipili yung Crystal kasi takot sila sa heights. Diba yung pag tumitingin silang pababang ganun, feeling kasi nila malalaglag sila. Pero para sa akin, mas gusto ko yung Crystal kasi nakikita mo yung dinadaanan nyo, hindi lang yung puro side lang, yung harap mo, diba? Yan, pati yung baba mo talaga makikita mo. Actually, hindi ko naman talaga malalaglag, pero siguro naiintindihan ko rin naman yung iba na talagang natatakot pa rin sila. Sa siguro kapag una lang, kahit natakot ka, Una, pagsakay mo takot kasi feeling mo malalaglag ka eh. Pero hindi. So yun, mas nire-recommend ko yung Crystal. So yun, sa Crystal naman, kapag senior siya, kapag one way muna ito, ah, one way ticket lang, one thousand eleven pesos. So mataas siya kesa dun sa standard lang. Para kasing standard kasi nila is seven hundred thirty-two eh, kapag senior. Pagdating naman sa Crystal, naging one thousand eleven pesos na siya. Then kapag ang age naman is three years old to eleven, eight hundred two pesos. Then, so parang three hundred plus yung pagitan pala niya dun sa may standard lang na cable car. Then, kapag adult naman, twelve years old to sixty-four, one thousand three hundred ninety-four. So, yun nga, parang mga three hundred din yung ano, one three ninety-four, tapos one one fifteen kasi kapag ano, is standard lang. Then, kapag round trip naman na ticket ang binili ninyo, kapag senior, one thousand six hundred thirty-eight. And then, kapag age three to eleven, one thousand three hundred twenty-five, round trip na po yan. And then, adult, twelve to sixty-four, two thousand one hundred ninety-six. So, yan yung mga prices kung gusto nyo pumunta sa Ngong Ping, yung three sixty na sinasabi, yung mga cable car. So, yun, pagdating nyo naman kasi doon, ang dami talagang bilihan doon. Then, yung maakyat ka sa, ano eh, sa, ang tawag dito? Ano ba tawag dito? Yung sa Ngong Ping natin. Yon sa Buddha. Ilang steps din yung aakyatin nyo doon. Pero doon, marami kayong, um, pwedeng mabilhan ng mga pasalubong. So yun, pagpunta nyo doon, maraming marami. Tsaka maganda rin doon mag, ano, magpa-picture. Mga pang-Instagram talaga doon sa Ngong Ping. Then, yung pangatlo na tourist spot din doon na madalas pinupuntahan ng mga pumupunta sa Hongkong is yung The Peak and Sky Terrace. So yung sa ano, The Peak, ah, sa central to, sa central area halos to eh. So yung, eto, medyo mura lang yung mga entrance fee nila, yung The Peak. Yung sa The Peak, siguro kung napapanood yun rin naman to, yung sasakay kayo sa perang tren na pabaliktad yung ano, nakabaliktad kayo pero paangat siya. Tama, no? Yung tram na pabaliktad na ganon. So yun. Tapos makikita nyo yung Hongkong, kung ano ba itsura ng Hongkong, yun. Ganon. Ganon yung makikita ninyo. Kung gusto nyo ma-experience yun, punta rin kayo doon. So, kapag senior, four hundred eleven pesos lang. Kapag bata pa, so same lang din na edad, three to eleven, four hundred eleven din. Hindi sila nagkalayo ng senior. Then, kapag adult na, nine hundred seventy-six. So, mura lang siya sa The Peak.
Then, syempre, dun sa The Peak kasi mismo, meron kasi siyang wax museum doon. Sa loob doon, may wax museum. May bayad din yun, may entrance fee. Pero kung ayaw niyo na may avail tong wax museum na to, actually dito yung mga ano eh, yung mga sila Jackie Chan, yung mga talagang parang tunay na tao, naka-wax silang ganon. Kung hindi niyo naman masyadong gusto yon at medyo tipid-tipid ng onte, pwede na siguro kayo doon sa may labas lang ng The Peak. Maganda na rin naman doon. Kasi kapag may ano, sa Wax Museum, may entrance fee siya. So kapag senior ka na, one thousand three hundred twenty-five, medyo mas mahal kesa dun sa entrance, di ba? Then three years old to eleven years old, same lang din, one thousand three hundred twenty-five, di ba? Medyo mahal. And then kapag adult, one thousand four hundred thirty-six. So yun, malapit-lapit na yung price niya, papuntang ano eh, pa Ocean Park ka na. So yun, sa The Peak, yan yung sa The Peak. So medyo expensive lang ng onting ticket, pero kung sa inyo mga kalakwatseras, pwede naman siguro entra, ay yung ano na lang siguro yung hindi na lang kayo mag-wax museum. So parang gano'n. Sa inyo, depende pa rin sa inyo naman yun. Pero syempre, minsan lang naman kayo pupunta ng Hongkong at gusto nyo magpunta ng ibang bansa naman, di ba? Sulitin na natin. I-avail natin yung wax museum pa rin. And then, kung gusto naman natin pumunta naman, itong next, sa Water World Ocean Park naman sa Hongkong. So, kapag bata ka pa, yung bata pa, one thousand three hundred ninety-four. Then, kapag adults, one thousand nine hundred fifty-two. So, yun. So, yun yung price niya. Water World Ocean Park, Hongkong. So, iba pa to sa Ocean Park lang. Ito naman, Water World Ocean Park, Hongkong. Pero ito yung minsan, yung iba naman, hindi na masyado pupunta dito eh. Sa Water World Ocean Park, Hongkong. So, yun. Yun yung price nila. And then, ah, alam nyo ba mga kalakwatchera, sa Hongkong meron ding Legoland. So, yun. Hindi lang din pala ito sa ano, Legoland sa Malaysia, no? Malaysia. Meron din siya sa Hongkong. So, yung sa mga kids. At saka siguro yung mga adult na dyan na nung kabataan, mahilig sa Lego, yung mga nag-aano, ano yung tawag doon? Yung nag-aano ng mga Lego? Nag-a-assemble ng mga Lego, ganon. Siyempre, gusto nilang puntahan din to, di ba? Maganda naman talaga din. Lalo na ako, parang mas maganda dito sa mga bata. So, yun, kasi ako, parang ako hindi naman ako mag-enjoy sa Legoland eh. Pero yung, kung meron kayong mga bata, yun, mga ganon. Maganda pumunta dito. Sa Legoland Discovery Center sa Hongkong, ah, regardless kung ano edad mo dito, no? one thousand six hundred seventy-three pesos ang entrance fee niya. So, yun, one thousand six hundred seventy-three. So, yun.
And then, so yun yung mga pinaka-tourist spot talaga na pinupuntahan no mga lalo na kung unang-unang palang pumunta sa Hongkong, yun mga yun eh. Disneyland, Ocean Park, sa Ngong Ping, then yung The Peak nga, kasama na yung Sky Terrace doon. Then, tsaka yung Water World Ocean Park Hongkong and Legoland. Yan yung mga gusto nating puntahan doon. So, yun yung mga price. Then, ilalagay ko na rin dito mismo yung mga price dito na lang. Diyan. And also, doon na rin sa link, ilalagay ko na rin. Ilalagay ko na rin link nila doon. Then, nga pala, ah, kasama na rin pala sa Klook, sabihin ko na rin, pwede na rin kayong bumili ng Octopus card ninyo sa Klook. Ah, para hindi na rin kayo pipila kasi mas mura doon. Ito kasing Octopus card nila is fifty H K D siya, preloaded na siya. So, ibig sabihin may laman na rin naman siya. Sa peso, six hundred forty-seven pesos lang kung sa Klook kayo bibili. So, yon, doon na lang din kayo bumili kasi sa Klook kasi discounted lahat kasi lahat ng price nila eh. Tsaka, yun, katulad ng sa Disneyland, kung naka-Klook kasi kayo, at kung gusto niyo, di ba sabi ko rin sa vlog ko last time, kung gusto niyo magpa-add na hindi na kayo pipila sa mga rides, pwede rin yon kasi mas mabilis kayo, hindi na kayo pila. Di ba? Kasi minsan mag-aantay ka lang naman ng ilang minutes lang naman, pero ang pila kasi nila, ang bilis lang eh. Kasi ang mga rides nila dire-diretso. So, kaya hindi mo kailangan tapusin muna lahat bago kayo makasakay ulit. So, dire-diretso naman yung andar. So, yon. So, yung Octopus card, mas maganda sa Klook na lang kayo bumili. And, yun nga, balikan ko na rin, sa Disneyland pala. Kapag naka-Klook kasi kayo, uh, i-scan na lang yung parang may, ano doon eh, may Q R code doon. Ano lang, babarilin na lang nila yon para mas mabilis ang pasok ninyo. Uh, kung kaysa naman na doon kayo bibili at pipila pa kayo, di ba? Pwede yon, advice ko na lang kung ganon, i-print nyo na lang siya. Pero pwede rin naman kayo, uh, para hindi lang naman makatagal sa pila kasi minsan, di ba sa email kasi ni-email sa inyo yon, baka mamaya marami na nag-i-email sa iyo, babalik at babalikan nyo pa siya, di ba? Na para hindi na rin mag-antay yung mga nasa likod niyo. So, yun lang mga kalawatseras, i-share ko lang sa inyo yung mga entrance fee sa Hongkong, lalo na kung gusto nyo mag-travel ngayong, ah, ngayong pagdating ng ano, Holy Week. So, yun, lalo na ngayon kasi diba gusto nating mag, ano, magbakasyon ng matagal at makapagpahinga. So, yun, kung gusto nyo pumunta, ito, ito yung mga price ng entrance fee. Sana nakatulong po mga kalakatseras yung mga nasabi ko today. And, yun nga, hotel, and kung gusto niyo mga airlines, pwede naman kayong mag, kung gusto niyo mga hotel na napunta namin, pwede naman kayo mag-comment na lang po sa comment box, then pwede ko naman po kayong sagutin. So ito, na-share ko lang naman sa inyo dahil meron din nagtatanong sa akin Kung magkano daw yung mga entrance fee na mga tourist spots sa Hongkong. So, yan, na-share ko na po. So, yan, kung meron pa po kayong gusto pong um, itanong, pwede ko naman po sa next vlog ko. Sasagutin ko naman po yun. So, yun lang po mga kalakwatseras. Ah, uh, ulitin ko lang po, please like, share, subscribe po dito sa YouTube channel ko po, Jalakwacheras. Bye-bye!
I never really know what.